Alam mo yung feeling na parang lahat ng tao may opinion na tungkol sa buhay mo? Tipong kahit hindi mo hinihingi, may masasabi sila. Nag-post ka lang ng tahimik sa social media, biglang may comment. Tumahimik ka lang saglit sa group chat, ikaw na agad ang may attitude. At sa work, kapag hindi ka sumasabay sa chika, akala nila suplado ka na. Familiar? Pero teka lang, bakit nga ba tayo laging nagmamadaling mag-isip, magsalita, mag-react? Sino ba talaga ang hinahabol natin? Yung problema, yung tao, o yung validation na parang kailangan nating patunayan na may pakialam tayo sa lahat ng bagay? This video is for you. Lalo na kung nasa stage ka na ng buhay mo na pagod ka na sa ingay ng mundo. Yung gusto mo na lang ng tahimik na buhay, pero may meaning. Yung hindi mo na feel i-explain lahat ng desisyon mo. Yung gusto mo na lang mag-focus sa sarili mo, sa peace mo, sa growth mo. Inspired by the timeless wisdom of Stoicism, yes, sina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus, and blended with the chaos of modern life, pag-uusapan natin dito kung paano mo kayang mabuhay ng mas kalmado, mas malinaw ang isip, at mas focused by simply thinking less, talking less, and focusing more on yourself. At para mas relatable, we'll explore 12 powerful lessons na pwedeng-pwede mong i-apply ngayon din. So let's get into it. Gusto kong simulan to sa isang maikling kwento. Meron akong kakilala, tawagin natin siyang Jay. Laging online, laging updated, laging involved. Siya yung tipong unang magko-comment sa lahat ng issue. May opinion sa lahat, nakaka-admire sa una, pero habang tumatagal, napansin ko, parang wala siyang peace. Parang laging pagod, laging may kaaway, laging triggered. One day, nag-message siya sa akin. "Alam mo, parang wala na akong energy. Ang gulo ng mundo, ang gulo ng mga tao." Sabi ko, "Baka kasi hindi mo kailangang sabayan lahat ng gulo," and that hit him hard. That brings us to our first lesson. Not everything deserves a response. Hindi lahat ng comment dapat replyan. Hindi lahat ng opinion dapat salungatin. Hindi lahat ng argumento kailangan mong salihan. Alam mo, sa Stoicism, isa sa mga pinakamahalagang aral ay, if it's not under your control, let it go. Simple, pero ang hirap gawin. Pag may nagsabi sa'yo ng hindi maganda, kailangan ba talaga i-defend mo agad sarili mo? Pag may narinig kang chismis, kailangan mo ba talagang makialam? Sa totoo lang, minsan hindi worth it. Bakit mo ibibigay ang energy mo sa mga bagay na hindi naman makakatulong sa peace mo? Seneca once said, "We suffer more in imagination than in reality." Madalas, yung iniisip natin na problema, lalo lang lumalala kasi iniisip natin ng iniisip. Kapag natuto kang piliin kung ano lang ang papatulan mo, mararamdaman mo yung gaan. Hindi dahil duwag ka, hindi dahil wala kang pake, pero dahil pinili mong protektahan ang sarili mo.
Second lesson, your energy is not infinite. Sabi nga nila, kung saan ka naglalagay ng oras at atensyon mo, doon lumalaki ang buhay mo. Pero kung hati-hati ang atensyon mo sa opinyon ng ibang tao, sa stress ng work, sa ingay ng social media, paano mo maibibigay ang buong sarili mo sa mga bagay na mahalaga talaga? Relationships mo, goals mo, health mo, peace mo. Think of your energy like a phone battery. Kahit flagship phone ka pa, kung bukas lahat ng apps sa background, mabilis ka pa rin malolobat. Kaya kailangan mong matutong mag-close ng tabs. I-off yung mga hindi naman kailangan. Disconnect kung kinakailangan. Hindi selfish ang mag-focus sa sarili. Hindi masama ang tumangging makisawsaw sa drama. Hindi masamang umayaw sa need to reply right now culture. Actually, it's one of the wisest things you can do for your soul. Pangatlong aral, the mind lies. Medyo mabigat to, pero sobrang totoo. Minsan, hindi naman yung sitwasyon ang problema, yung interpretation natin sa sitwasyon. Nakita mo yung tropa mo hindi nag-like sa post mo, biglang iniisip mo, galit ba siya? Naiinggit ba siya? Eh baka hindi lang siya nag-online. Pero ayan na, overthinking na. Overthinking, kaya nga ang Stoics, they always reminded themselves, perception is everything. Ang mundo, hindi mo kontrolado. Pero ang reaction mo, choice mo yan. Kung ang isip mo na laging punong-puno ng worry, ng doubt, ng baka ganito, baka ganyan, you'll never find peace. Kaya practice being still. Kapag may nangyaring nakakainis, try this. Instead of reacting, pause. Breathe. Tapos tanungin mo sarili mo, totoo ba talaga to? Or utak ko lang to nag-overreact? You'd be surprised how much peace you gain when you start questioning your thoughts instead of obeying them. Kaya habang pinapanood mo to ngayon, tanungin mo sarili mo, kanino ko binibigay ang atensyon ko lately? Kanino ko binubuhos ang energy ko? Sa mga bagay bang mahalaga? O sa mga bagay na hindi ko naman kontrolado? Kung pagod ka na, baka ito na yung sign na kailangan mong umatras saglit. Hindi para sumuko, pero para mag-realign. Para maalala mo kung anong totoo, anong mahalaga, at anong worth ng energy mo. Kasi minsan, the most powerful thing you can do is not react at all. Ang ironic, no? Sa panahon ngayon na lahat kayang i-post, i-share, i-comment, yung pagiging tahimik, pagiging kalmado, at pagiging private, sila na ngayon ang naging rebellion. Yung hindi ka na nag-e-explain sa lahat ng bagay, hindi dahil wala kang pake, kundi dahil napagod ka na sa paulit-ulit na pag-justify ng sarili mo. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga pinaka-underrated pero powerful na mindset shift. You don't need to be right all the time. Alam ko mahirap to tanggapin lalo na kung sanay ka na ikaw yung taga-correct, ikaw yung laging may punto, ikaw yung gustong maintindihan. Pero sa Stoicism, may tinatawag silang ego control.
Sabi ni Epictetus, "It is impossible for a man to learn what he thinks he already knows." Kung lagi kang nasa mode na kailangan akong maintindihan, mapapagod ka. Kasi hindi lahat ng tao marunong makinig, hindi lahat bukas ang isip. Minsan, kahit gaano ka pa ka-logical o ka-clear magsalita, kung ayaw kang intindihin, wala rin. So instead of forcing your truth, just live it. Di mo kailangan manalo sa debate para matahimik ang loob mo. Minsan, panalo ka na kapag tahimik ka. Lalo na kung alam mong wala namang progress sa pag-uusap, puro banggaan lang ng pride, hindi talaga pakikinig. Alam mo ba, minsan kapag pinili mong manahimik, dun ka mas nagiging malakas? Kasi hindi ka nagpapaalipin sa impulse mo. Hindi ka kailangan magpaliwanag ng magpaliwanag. Hindi mo kailangang maglabas ng buong essay para lang patunayan na ikaw ang tama. That leads us to another powerful lesson. Learn to respond instead of reacting. Sa Stoicism, malaking parte ng self-mastery yung ability mong tumigil sandali bago ka mag-react. Halimbawa, may nagsabi ng below the belt sa'yo. Dating ikaw, baka diretso patol na agad. Pero ngayon, dahil mas mindful ka na, huminga ka muna. Pwedeng hindi ka sumagot agad. Pwedeng umalis ka muna. Pwedeng hindi mo na balikan. Yung react kasi, automatic eh. Galit ka? Sigaw. Napahiya ka? Banat. Pero respond? Ayan ang may wisdom. Kasi pinipili mong mag-pause, mag-isip, at pumili ng paraan na hindi makakasira ng inner peace mo. Isipin mo, sa isang araw ilang beses tayong naaasar, napo-frustrate, nababad trip. Kung lagi nating iindahin lahat ng yon, ubos tayo. Kaya kung may moment na parang gusto mong sumabog, try this simple Stoic practice. Tanungin mo sarili mo, will this matter a week from now? A month from now? Kung hindi, baka hindi na rin kailangan pansinin. At kung napansin mong ikaw yung tipo ng taong mabilis mapikon, mabilis mapagod sa kausap, mabilis mag-rant, don't be too hard on yourself. Hindi ka nag-iisa. Pero may magagawa ka. Practice silence. Practice stillness. Practice slowing down your reaction. Ngayon, may isa pa akong sasabihin na baka uncomfortable pakinggan pero kailangan: stop explaining so much. Grabe, no? Parang default na sa atin ngayon yung need na i-explain ang lahat. Bakit ka nag-resign? Bakit ka tahimik? Bakit ka hindi sumama sa lakad? Bakit ka nagbago? Pero teka lang, sino ba nagsabing obligated kang i-report lahat ng bagay sa buhay mo? Sabi nga nila, People who understand you won't need an explanation, and those who don't won't believe it anyway. Reality check. Kapag iniisip mo na kailangan mong i-defend ang bawat galaw mo, matatanong mo rin sa sarili mo, kanino ba ako nagtatry i-prove ang sarili ko? Bakit ko hinahayaan na madrain ako sa effort na ipaintindi yung desisyon ko sa mga taong hindi naman talaga interesado sa kapakanan ko? Ang Stoic mindset dito ay simple. Do what is right, not what gets approval. Dahil sa dulo, ikaw pa rin ang magdadala ng consequences ng mga desisyon mo, hindi sila. So payapa ka ba sa desisyon mo? Hindi mo ba tinatapakan ang ibang tao? Hindi mo ba sinasakripisyo ang values mo? Kung oo ang sagot, then you're good. Hindi mo na kailangang humingi ng permit sa buong mundo. Minsan, yung sobrang explain ka ng explain, ikaw na mismo yung nauubos. Mas inuuna mo pa yung pang-unawa ng iba kaysa sa sariling peace mo. Kapatid, hindi mo kailangang gawin yan. Yung silence mo, hindi yan kahinaan. Baka nga yan pa ang tunay na sign ng maturity. Yung tipong hindi mo na kailangang ipagsigawan ang progress mo kasi alam mong hindi lahat makakaintindi. At hindi mo na rin kailangang ipaliwanag ang healing mo kasi alam mong personal journey mo iyan. You're not being rude. You're just protecting your peace. So, habang nanonood ka ngayon, baka ito na yung moment mo to pull back, not to quit, but to reset. Masyado ka na sigurong pagod sa kakaisip, sa kaka-explain, sa kaka-react. Baka naman panahon na para piliin mo muna sarili mo. Hindi dahil selfish ka, kundi dahil gusto mo lang mabuhay ng may tunay na katahimikan. Alam mo, may mga araw talaga na parang wala kang natapos kahit buong araw kang abala. Yung parang pagod ka, pero wala kang na-achieve. Tapos maiisip mo, saan napunta yung oras ko? Kaya eto ang isa sa pinaka-practical at powerful na mindset. Do less, but do it better. Hindi to tungkol sa pagiging tamad ha, kundi tungkol sa pagiging intentional. Kasi ang totoo, hindi naman sa dami ng ginagawa mo nasusukat ang productivity mo. Minsan nga, mas marami kang tinapos pag nakatutok ka lang sa isang bagay kaysa sa dami mong sabay-sabay na hinahabol. Sabi nga ni Marcus Aurelius, if you seek tranquility, do less. Or do what's essential. Grabe, no? Ang payo niya hindi do more, kundi do less. Pero yung less na yon, yun yung may saysay, may lalim, may impact. Parang sa relasyon, hindi mo kailangan makipag-usap sa napakaraming tao para hindi ka mag-isa. Minsan, isa o dalawang taong totoo, sapat na. Ganon din sa goals mo, sa projects mo, sa mga gustong mong maabot.
Hindi mo kailangang sakupin ang buong mundo. Minsan, piliin mo lang kung ano talaga ang mahalaga at doon mo ilaan ang lakas mo. At para magawa mo yon, kailangan mong maintindihan ito. Your attention is your most valuable resource. Hindi pera, hindi oras, kundi attention mo. Kasi kahit may 24 hours ka sa isang araw, kung kalat naman ang focus mo, walang mangyayari. Kaya tanungin mo sarili mo ngayon, kanino ko ibinibigay ang attention ko? Saan ako nauubos? Baka kasi lahat na lang ng ingay pinapakinggan mo, chismis, issues, rants ng social media, opinyon ng mga taong hindi naman parte ng buhay mo. Kaya ka pagod. Kaya ka parang naliligaw. Gusto mong mahanap ang sarili mo? Ibawi mo attention mo. Gusto mong makaramdam ng peace? Alamin mo kung sino ang dapat mong pakinggan at kung sino ang dapat mo nang i-mute. Minsan, yung simpleng pag-unfollow, pag-off ng notifications, o pag-log out sa toxic group chats, nakakatulong para makafocus ka ulit sa sarili mong buhay. Imagine mo attention mo na parang flashlight. Kung saan mo siya itutok, doon ka makakakita. So kung lagi kang nakatingin sa problema ng iba, sa buhay ng iba, sa opinion ng iba, paano mo makikita yung sarili mong daan? Ang Stoicism, hindi siya about pag-iwas sa mundo, hindi rin siya pagiging manhid. Ang Stoicism ay tungkol sa pagpili kung sino, saan, at paano mo ilalaan ang sarili mo. Kung saan ka pipiliing tahimik hindi dahil wala kang sagot, kundi dahil alam mong hindi lahat ng tanong ay kailangan ng response. At dito, papasok ang isang napakabigat pero sobrang life-changing na prinsipyo. Stop chasing what doesn't depend on you. Sakit ba sa ulo? Oo. Pero totoo. Ang dami nating hinahabol na hindi naman talaga natin kontrolado. Approval ng ibang tao, timing ng opportunities, o kung kailan ka tatawagan ng ex mo, ayan ka na naman. Pero sa Stoicism, tinuro nila Marcus Aurelius at Epictetus. Focus only on what you can control. The rest, let it be. Kasi habang hinahabol mo yung mga bagay na wala ka namang hawak, napapabayaan mo yung sarili mong growth. Ang dami mong energy na napupunta sa what ifs at bakit hindi sa halip na ano ba ang kaya kong gawin ngayon? Tulad na lang ng traffic, wala kang control dyan. Pero may control ka kung magagalit ka or gagamitin mo yung oras para makinig ng podcast or manahimik at mag-reflect. Wala kang control sa mood ng boss mo. Pero may control ka sa reaction mo. Hindi mo kontrolado ang pananaw ng ibang tao sa'yo, pero kontrolado mo kung paano mo titingnan ang sarili mo. Kung lagi mong hahabulin ang validation ng mundo, lagi kang mapapagod. Pero kung magfo-focus ka sa sarili mong character, effort, mindset, dun ka talaga lalago. And here's the beauty of all this.
When you think less, talk less, and focus more on yourself, you actually feel more alive. Bakit? Kasi hindi ka na nilalason ng ingay. Hindi ka na nililigaw ng pressure. Hindi ka na inaabot ng stress sa pagprotekta sa ego mo. Instead, you move with clarity. You speak with intention. You grow without the need for applause. At dyan, natatagpuan ang tunay na peace. Hindi yung peace na galing sa pagiging perfect, pero yung peace na galing sa pagkilala sa sarili, kahit hindi ka maintindihan ng lahat, kahit hindi mo pa naaabot lahat ng gusto mo, alam mong buo ka. Alam mo, sa panahon ngayon parang naging requirement na ang pagiging madaldal para mapansin. Lahat gustong marinig, lahat gustong i-post, lahat gustong i-explain. Pero napapansin mo rin ba? Yung mga taong konti lang magsalita, sila pa yung may dating. Yung hindi maingay, pero ramdam mo yung presence. Bakit? Kasi hindi sila nanggugulo ng atensyon, pinoprotektahan nila ito. Kaya nga, speak less, make a bigger impact. Hindi lahat ng iniisip mo kailangan mong sabihin. Hindi lahat ng opinyon mo kailangan mong i-broadcast. Minsan, ang lakas mo bilang tao ay nasa kakayahan mong tumahimik kahit may masasabi ka. Si Seneca mismo, isang Stoic philosopher, sinabi niya, "Silence is a lesson learned through life's many sufferings." Ang lalim, no? Kasi minsan, marunong lang tayong manahimik kapag nasaktan na tayo. Pero kapag natutunan mong piliin ang katahimikan kahit walang gulo, kahit hindi ka pa sinasaktan, diyan ka nagiging totoo sa sarili mo. Ang totoo, hindi lahat ng laban dapat salihan. Learn to choose your battles. Hindi lahat ng comment kailangan mong sagutin. Hindi lahat ng issue kailangan mong pakialaman. Hindi dahil duwag ka, kundi dahil pinapangalagaan mo ang kapayapaan mo. Kapag pinili mong tumahimik, hindi ibig sabihin natatalo ka. Minsan, ikaw pa nga yung nananalo. Kasi habang sila abala sa sigawan, ikaw, abala sa pag-build ng sarili mo. Tahimik kang lumalago. Tahimik mong hinuhulma yung buhay na gusto mo. Pero paano mo malalaman kung aling laban ang worth it? Simple lang. Tanungin mo sarili mo, will this matter a week from now? A month from now? A year from now? Kung hindi, baka hindi na kailangan. Piliin mong huwag mapagod sa mga bagay na hindi makakatulong sa pagkatao mo. At habang pinipili mong maging tahimik sa gulo ng iba, huwag mong kalimutan na you also need to make time for yourself. Kailan ka huling umupo at tinanong ang sarili mo, "Kamusta na ko?" Hindi yung kamusta ka sa paningin ng iba, kundi kamusta ka talaga. Hindi selfish ang magpahinga. Hindi masama ang magsolo. In fact, yan ang isa sa pinaka-importante mong gawin. Gamitin mo ang katahimikan bilang recharge station ng kaluluwa mo.
Maglakad mag-isa, uminom ng kape na walang cellphone, matulog ng maaga, mag-journal, manahimik. Dahil sa gitna ng katahimikan, doon mo maririnig ang boses mo, hindi ng mundo, kundi ng totoong ikaw. Yan ang hindi kayang ibigay ng social media, ng likes, ng validation ng iba. Only solitude can give you the space to reconnect with your inner self. And Stoicism is a map to help you navigate that space. Kaya kung nararamdaman mong parang nawawala ka na sa dami ng ingay, pause. Tumigil ka sandali, huminga. Kasi baka hindi ka naman talaga nawawala. Baka lang naligaw attention mo. At habang unti-unti mong binabawi ang sarili mong atensyon, lakas at katahimikan, mararamdaman mong lumalakas ka. Hindi dahil maingay ka, kundi dahil kalmado ka. Hindi dahil marami kang sinasabi, kundi dahil may sense lahat ng ginagawa mo. Ang Stoicism ay hindi para maging bato. Hindi para manahimik sa lahat ng pagkakataon, kundi para piliin mong maging matatag kahit hindi ka maingay. Para piliin mong maging malinaw kahit hindi ka madaldal. Para piliin mong alagaan ang sarili mo kahit hindi ka laging nakikita. Kaya kung meron kang matandaan mula sa video na to, sana ito. You don't have to say everything. You don't have to react to everything. And you don't have to carry everything. Focus on what's essential. Choose peace over drama. And protect your energy like your life depends on it. Because in many ways, it does. Trust yourself. You don't need to keep up with everyone. You just need to keep up with who you're becoming. Kung nakarelate ka sa video na to, share mo naman sa comments kung anong part ang pinakatumama sa'yo. Gusto ko ring marinig kung paano ka nagpo-protect ng energy mo lately. And kung gusto mo pa ng ganitong kwentuhan about Stoicism, life lessons, and growing stronger from within, subscribe ka na. Lahat tayo may laban. Pero iba ang lalakas kapag kalmado ang loob. Remember, ang tunay na lakas ay hindi laging maingay. Minsan, tahimik lang siya, pero buo. Kaya kapit lang. Piliin mong manahimik, piliin mong mag-focus, piliin mong maging ikaw. The best is yet to come.